Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang rising star ng Philippine cinema at multi-talented actor na si Elijah Canlas. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang love story nila ng kanyang dating kasintahan na si Miles Ocampo, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At malalaman niyo rin sa video na ito ang mga bagay na hindi niyo pa alam tungkol sa kanya. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you. Ang isang actor at commercial model na si Elijah Canlas na may buong pangalan na Elijah Louis Madiclum Canlas ay ipinanganak noong August sixteen, two thousand sa Manila. Ang kanyang mga magulang ay sina Romel Canlas at Lynn Canlas. Siya ay may dalawang kapatid na lalaki. Ang kanyang nakakatandang kapatid ay si Jerome Andri at ang kanilang bunsong kapatid ay si Jamil Matthew o J M at siya ang pangalawa sa kanilang tatlong magkakapatid. Ang kanyang mga kapatid ay artista rin katulad niya na gumanap ng iba't ibang papel sa pelikula, theater at sa telebisyon. Sila ay na-expose sa arts at theater sa murang edad sa pagiging balerina ng kanilang ina. Ang kanyang kapatid na si J M ay namatay sa edad na seventeen noong August three, twenty twenty-three na ang dahilan ay nag-struggle siya sa kanyang mental health. Si J M ay naging kilala sa kanyang pagganap sa top films na Kiko Boksingero, Ani at voice actor rin siya, at naging parte rin siya sa Tagalog dub ng Coco, Stranger Things, Home Alone, Extraction, Little Einstein, at marami pang iba. At ang kanyang kapatid na si Jerome ay isang actor at filmmaker na kasalukuyang kumuha ng Bachelor of Science degree in Community Development sa University of the Philippines. Ang actor na si Elijah ay nakapagtapos ng grade school sa Statefield School na isang private institute na matatagpuan sa Bacoor, Cavite. Sa junior high school, siya ay nakapag-aral ng theater arts sa Philippine High School for the Arts at nakapagtapos ng senior high sa Mint College. Siya ay kasalukuyang kumuha ng kursong Bachelor's of Arts in Philippine Arts sa University of the Philippines, Manila, habang ipinagpatuloy niya ang kanyang karera sa pag-arte. At dahil sa kanyang quiet personality, ay nakatanggap siya ng Exemplary Conduct Awards sa paaralan. Alam niyo ba mga Meg na si Elijah ay isa sa best actor sa kanyang henerasyon?
Siya ay tinatawag ng kanyang pamilya sa palayaw na Jello kasi mukha siyang Jelly Ace nung baby pa siya. Ang kanyang favorite color ay blue, favorite song ay Self-Control by Frank Ocean, favorite flavor ng ice cream ay coffee crumble. Mahilig siya sa chocolates bilang dessert. Mahilig siya sa sweet, spicy at sour dishes, na ang kanyang favorite food ay rib eye steak at sinigang. Siya ay mahilig manood ng mga serye at pelikula, mahilig sa sports tulad ng basketball, badminton at football. Ang kanyang ultimate vacation spot ay La Union. Siya ay nakapag-travel sa maraming lugar, pero ang mas nagustuhan niya na lugar ay ang Amsterdam dahil sa chill atmosphere, rich arts at culture. Siya ay may mga collections na vinyl records at shoes. Ang kanyang childhood ambition ay maging isang astronaut at laging pinapangarap niya ngayon na maging isang director. Ang kanyang dream roles ay comedy, sci-fi, at role na may physical at emotional transformation, kung saan ang isa sa mga dream role niya ay ang gumanap ng mga character na may kapansanan. Inilarawan niya ang kanyang sarili na friendly type at weird guy na mahilig gumawa at manood ng movies. Ang kanyang showbiz role model ay ang dating veteranong aktor na si Eddie Garcia. Ang pangarap niya na makatrabaho ng mga artista ay sina John Lloyd Cruz, Piolo Pascual at Bea Alonzo. At sa director naman na gusto niyang makatrabaho ay sina Antoinette Jadaone, Dam Villegas at Lav Diaz. Ang ilan na kanyang favorite artist ay sina Kendrick Lamar, Earl Sweatshirt, Shanti Dope at Cartelem. Ang kanyang life motto ay empathy is a key. Ang love para sa kanya ay go try it. It's fun. At siya ay nag-organize ng fundraising campaign para sa treatment ng cancer patients. Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, ang aktor na si Elijah ay nagkaroon ng relasyon sa isang actress, commercial model, T V host at writer na si Miles Ocampo. Si Elijah at Miles ay unang nagkatrabaho noong twenty twenty sa T V five teleserye na Paano ang Pangako, at inamin ng aktor na hindi pa niya niligawan ang actress sa panahong ito. Sila ay nagsimulang nag-date noong twenty twenty-one kung saan favorite person ng actor ay si Miles at ang actor na si Elijah ay ang first boyfriend ng actress. Isinapubliko nila ang kanilang relasyon noong May twenty twenty-two at tumagal lamang ng mahigit dalawang taon ang kanilang relasyon dahil nagdesisyon sila na maghiwalay noong November twenty twenty-three.
Kahit na naghiwalay na sila, ay nanatili pa rin silang magkaibigan at sinabi nila na hindi third party ang dahilan ng kanilang hiwalayan. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Siya ay nagsimula sa edad na labing apat sa theater at indie films, kung saan isa siya sa main character sa pelikula na Sundalong Kanin noong two thousand fourteen at sa parehong taon, siya ay nag-audition sa main role na Kalel sa pelikula na Kalel fifteen pero hindi siya nakuha. Pero pagkalipas ng apat na taon noong two thousand eighteen, siya ay kinuha sa isang direktor para gumanap sa karakter na Kalel sa pelikula na Kalel fifteen na ipinalabas noong two thousand nineteen. Noong August five, twenty twenty ay nakatanggap siya ng First Best Actor Award sa kanyang pelikula na Kalel fifteen. At sa parehong taon ay pinarangalan siya ng C N N Philippines bilang Actor of the Year. Sa pelikulang ito rin ay nakatanggap siya ng mga parangal noong twenty twenty bilang Best Acting Ensemble at dalawa pang Best Actor noong twenty twenty at noong twenty twenty-one bilang New Film Ambassadors for Acting Performance at dalawang Best Young Actor Awards. Gumanap rin siya sa pelikula na Edward noong two thousand nineteen at dahil sa kanyang galing sa pag-arte sa pelikula ay nanalo siya bilang Best Supporting Actor. Noong May twenty twenty ay isa siya sa main cast sa YouTube series na Game Boys. At late twenty twenty, nirelease ng Netflix ang recut version ng serye na pinamagatang Game Boys Level Up Edition na gumanap siya bilang Cairo Lazaro. Noong twenty twenty-one ay lumabas siya sa My Fantastic Pag-ibig, Game Boys The Movie, at noong twenty twenty-two ay makikita siya sa Suntok sa Buwan, sa About Us But Not About Us, at sa Blue Room na nakatanggap siya ng parangal na Best Actor noong twenty twenty-three. Sa taong twenty twenty-three ay may ginampanan siya sa The Iron Heart, sa Gomburza at sa Senior High na nakatanggap siya ng parangal na Best Primetime Drama Actor sa sumunod na taon. At ngayong twenty twenty-four, siya ay makikita sa television drama action series na F P J's Batang Quiapo bilang kontrabida na si Pablo Caballero at sa television drama mystery series na High Street bilang si Archie Aguero. Pero bago niya tinanggap ang teleserye na High Street, ay nagpaalam muna siya kay Coco Martin at si Coco pa mismo ang nag-push sa kanya na gawin at tanggapin ito. At kinaya naman ng aktor na pagsabayin ang dalawang palabas at may iba pa siyang mga T V shows at mga pelikula. Hanggang dito na lang muna mga Meg, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless.